Talagang pinag-isipang mabuti ng architect and engineer ng bahay na to yung magiging design niya, kaya lumabas na maganda. At dito nga ito sa isang exclusive subdivision sa Las Piñas. Pagpasok mo, mai-impress ka sa interior ng bahay. As in, high quality talaga at pulido ang pagkakagawa. Open layout. Ito ang iyong modern kitchen. Meron tong lot area na two hundred two square meters at ang floor area nasa two hundred thirty-six square meters. Ito yung ground floor bedroom na may magandang ceiling treatment, may sariling bathroom. Panoorin mo yung full house tour nito sa YouTube channel ng Homesearch Philippines para makita mo kung gaano kadetalyado ang pagkakagawa ng bahay. At pati makita mo yung mga bedroom sa second floors na ang gaganda rin. Ito yung open lanai, yung price.